Ayan mga idol, galing na tayo sa gym. Kadarating lang natin. Susubukan na natin tong food supplement na binigay sa akin ng kaibigan. Ng ating sponsor. Ito. Nitrotech. Susubukan natin kung anong lasa. Ayan. Ang dami niya. Nasa ano to, 6 na kilo. Dami ang laman.
Yung powder niya parang
And guys, yung ano natin, nalagyan natin ng yelo para mas masarap ang lasa.
hindi, hindi masyado grabe.
Para mas masarap ang lasa, nilagyan natin ng yelo.
Ang bango.
Ayan guys. I-shield natin para hindi sumingaw. Ito na guys. Ang bango ng amoy. Ang bango. Ito kahit di ka maghapunan, pag itong ininom mo, sapat na. Ayan. Tikman natin. Ayos. Ang sarap. Parang Milo. Matamis-tamis na basta masarap. <laughs> Okay.
Gamot talaga yan dito sa ano, braso.
Sarap talagang nakakabusog nga talaga.
Nakakabusog nga guys talaga, panalo. Titingnan ko ang epekto nito ng ano, isang buwan. Isang buwan tayo maglalaro, isang buwan natin gagamitin to kung talagang maganda sa katawan. Kung mag-improve yung ano natin, ibig sabihin napakaganda ng gamot na to. Okay? Kaya maraming maraming salamat mga idol. Bye-bye.